Nanawagan si ACT-Teachers Representative kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pakinggan ang hinaing ng transportation sector sa gitna ng banta ng transport crisis. Babala ni Castro, sakaling ituloy ang December 31 deadline para sa franchise consolidation application, milyon-milyon commuter ang maaapektuhan dahil sa 68,000 na PUV ang hindi pa nako-consolidate. Para sa kongresista, isinusulong ng Marcos administration ang PUV Modernization Program upang i-phase out ang mga tradisyonal na jeepney at magreresulta sa pagbibigay daan sa mga malalaki at dayuhang kumpanya na kontrolin ang sektor ng transportasyon. Kamakailan ay naghain ang Makabayan Bloc sa Kamara ng isang resolusyong humimok sa LTFRB na ibasura ang December 31 deadline sa franchise consolidation. Pero una nang iginiit ng Pangulo na walang extension na magaganap dahil mayora naman ng mga operators sa bansa ang na-consolidate na.